Hindi mo alam palaka ka ba? Ano to? Palaka? Ay, palaka?
Talagang pinagkasya niya yung sarili niya dyan. Eh, yan yung cover ng set.
Sa ulo itong batang to.
Kanina ko pa yung pinalilipat eh. <laughs>
<laughs> Kasi, nung nakaraan, ano? Nung nakaraan, nung nakaraan, yung charger, kaya naman yung cover.
Charger.
Ay! Kare, di ba ka sa kwarto? Uy! Ano ka, palaka? Chari,
Sige mo palipatin mo ito sa kwarto.
di ba tayo sa kwarto ni? Ano pinagkasya mo yung sarili mo na tataka dito?
<laughs> Ang hirap pa naman, ano niyan, gisingin.
Chari, lipat na sa kwarto. Ano ba dito? Di na. Ano ka ba? Oh. C R yan! Hoy! C R yan! Walang kwarto! Ang mga ihi siguro.
Pero yung paano nagkasya dyan si Chare?
Kaloko ah.
<laughs>